Makakapagsalita ka ng maayos kung ang binibigkas ng iyong mga labi ay nagmumula sa puso. Malakas ang impluwensyang hatid ng ating mga dila, ang impluwensyang nakakapagpabago ng buhay ninuman. Maaaring makalimutan ka nila sa paglipas ng panahon, ngunit hinding-hindi maglalaho ang mga salitang minsan ng kumirot sa puso ng bawat nakakarinig. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag at nagtaglay ng di pangkaraniwang talino. Naging istrikto sa kanyang mga tagasunod pagdating sa disiplina at nakaimpluwensya sa karamihan anupat minsan na rin nilang hiniling na pamunuan ang kanyang bayan. Ngunit nang minsang mabigo, nabahiran kagad ng dungis ang pangalan na dinala pa hanggang sa pagwawakas ng kanyang kasaysayan. Ang kwento ni Mariano Rubio Marcos. Sino ang tunay na asasin ni Julio Nalundasan? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Mariano Marcos E. Rubio ay isinilang noong ikadalawamput isa ng Abril taong eighteen ninety-seven kina Doña Crescencia at Don Fabian Marcos na minsan ang naging gobernadorcillo at kawani ng hustisya at kapayapaan sa bayan ng Batac sa Ilocos Norte na lupang kanilang sinilangan. Siya ay tagasunod ni Gregorio Aglipay at nabinyagan sa ilalim ng Aglipayan Church, isa itong sektor na humiwalay sa simbahang Katoliko dahil sa di makataong pagtrato ng mga praile sa mga Pilipino noon. Una siyang nag-aral sa kanyang bayan bago ito ay pinagpatuloy sa mataas na antas sa Philippine Normal School sa Maynila na ngayon ay kilala sa tawag na Philippine Normal University. Nagtapos si Mariano Marcos dito noong taong nineteen sixteen bilang valedictorian na taglay ang iba't iba pang mga karangalan sa oratoryo at pakikipagdebate. Samantala, kasabay nito, isa sa kapwa niya nagtapos ang kanyang kasintahan na si Josefa Edralin. Nagpasya na rin silang magpakasal noon ding taon na yun at di nagtagal ay isinilang na ang kanilang panganay na si Ferdinand Marcos noong taong nineteen seventeen. Ganon din, sunod-sunod ang tatlo pa nilang naging supling na sina Pacifico nineteen nineteen, Elizabeth nineteen twenty-one at ang bunsong si Fortuna Marcos noong taong nineteen thirty-one. Pagka-graduate ni Mariano, kinuha kaagad siya ng kagawaran ng edukasyon upang magturo sa paaralan sa Laoag.